Ang lalaki mga idol! Ang lalaki! Ang dami! Woo! Ang dami mga idol oh! Ang dami! Woo! Oh! Grabe jackpot oh! Hey! Grabe!
Parang jackpot nga.
Mga
Ito po yung spot namin mga idol.
Pinamingos na Tagalog.
Titingnan namin mga idol. Malalaki talaga from Santa Rosa, Nueva Ecija, sabi ni Dolores Bayaka.
Ay, grabe mga idol oh! Oh!
Ayan kay Kuson Vlogs, shoutout sa iyo idol. Sa mga hindi pa nakapalo sa kaibigan ko mga idol, si Kuson Vlogs. Ayan, papalo na din po mga idol. Yung content po niya ay more on mukbang. Mga mukbang. Magandang magandang umaga mga idol. Dito mga idol, magandang spot. Ito yung bagong spot namin na nakita. Titingnan namin mga idol kung malalaki talaga yung makukuha dito. Ayan mga idol. Ito yung unang hagis ni Master Prince. Titingnan natin kung marami ang makukuha. Ano? May nararamdaman ka bang kakaiba?
Mayroon na dyan.
Meron? Meron o merong sabit?
Marami sabi. Marami sabi.
Marami?
Oh, marami.
Ay, parang marami daw mga idol. Ayun, may nagsipagtalunan na dun. Ay, parang marami nga yan. Basta may nagtatalunan.
Sa
Oh, meron kaagad. Oh, maliit lang eh.
Marami sabi.
Maraming sabit.
Medyo maliit ang mga isda pero mas masarap yung yan.
Maganda sana pag walang sabit para hindi tayo mahirapan.
Marami sabi ano?
Yan, shout out sa 4 na live viewers natin dyan mga idol. Kay Shoni Fernandez, ayan, shout out sa iyo idol. Kay Mami Jocelyn Moreno, ayan, shout out sa inyo mga idol. Kay Charles Madamba, ayan, shout out po mga idol.
Ang dami. Woo!
Ano, malalaki?
Dami. Ay, may ano? May pating, may pating.
May banak?
Dragon.
Ay, may bato.
May pating oh. Hindi pating yan, pating. Ano?
Ay, oo. Janitor fish.
Ano na?
Yan yung janitor fish. Eh, balik mo yan. Yan yung naglilinis dito.
Ha?
Naglilinis sa tubig.
Ah, masarap ito. Ano eh? Yung tinola? Tinola ba?
Balik mo.
Kilawin.
Ayan, balik mo idol.
Uy, laki oh.
Malaki, malaki sana. Yun, parang pating talaga.
Ha?
Oo nga, parang pating. Yan oh. Ah.
Idol, ano tawag sa inyo daw? Sa amin to pating eh.
Oh, mga idol. Oh, pating pala.
Taras pa yun, oh. Ang dami parang buntot oh.
Janitor fish yan idol. Yung talagang ano ko niya.
Dito rin ba?
Ang bansag niya oh.
Pakawa natin.
Pakawalan mo yan idol.
Pakawa na.
Pakawalan natin.
Yan yung tagalinis dito eh. Ayan, shoutout po sa inyo lahat sa mga nanonood po sa ating live. Sa 8 live viewers po, na pa-share naman po ng ating live. Hello Idol Berador Vlog. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo Mami Jocelyn Moreno. Ayan, opo.
Kaya pala mabigat mga idol.
Yung namin mga idol. Watching from Pangasinan. Hello po, sabi ni Court Liam. Ayan, shoutout sa iyo idol.
Kay Christian Bragasin. Ayan, shoutout sa iyo, idol.
Tatlo lang yung buwas sa idol.
Sa mga hindi pa po nakapag-share sa ating live, pa-share naman po mga idol. Asukal mga idol yung dinadaanan natin, pero sige lang. Sige lang mga idol.
Mga master, bahala na ito kung may sabit o wala.
Bahala ka dyan, mga idol. Ayun na. Napakagandang hagis mga idol. Shoutout from Pangasinan, sabi ni Rolly Fernandez.
Uy! Tatalunan yung mga malalaki ba idol?
Nakita nyo ba yun mga idol, yung mga nagsipagtalunan?
Yung mga sinasabi ko, nasabit na.
Kay Rolly Fernandez, ayan, shoutout sa iyo idol. At saka kay Shirley Coley, ayan. Maraming maraming salamat sa pag-share sa ating live mga idol.
Sabit na kayo idol.
Ha?
Ang laki eh.
Malaki ba? Sana may karpa o kaya hito. Yan mga idol, sana mayroon. Ayan na, hinatak na mga idol.
Sabit idol.
Hinatak-hatak na. Sana ano, okay lang yung kalagayan ng dala natin. Kasi maraming sabit. Ayan, sa 33 na live viewers, shoutout po. Shoutout po ng Barangay Lanot, Cam Norte, sabi ni Risa Lita Reyes.
Lalim.
Kay Crystal Joy Hagodilla. Ayan, shoutout sa iyo idol.
May karpa doon nakawala.
Nakawala.
Oo. Dami sinasabit.
Sayang. Sayang naman yun idol. Ayan, hinatak-hatak na. Sa 32 na live viewers kay Risa Lita Reyes, ingat po kayo. Ayun.
Sayang yung karpa.
Fresh from the water. Kay Ronel Murabe. Ayan, shoutout sa iyo idol. Oh, ito yung lagayan natin master. Sa 37 na live viewers, shoutout po kay Dante Simbulan. Wow, dami idol, malalaki. Opo, ang lalaki mga idol. Pang good size lang. Ayan. Ang laki, ang sarap. Kay Marilo Bautista, ayan, shoutout sa iyo idol. Happy fishing mga sir, sabi ni Ronel Murabi Dakuma.
May karpa din.
Ayan, maraming maraming salamat po.
May karpa din dun, oh.
Sa mga hindi pa po nakapag-follow po sa ating Facebook
Karpa, karpa yan, oh.
Oo.
page, huwag nyo naman kalimutang
Ano yung silver
Silver karpa, silver carp.
pindutin ang ating follow button. Ayan mga idol, maraming maraming salamat. Kay Chokes Coffee, ayan mga idol. Pinasok na tayo ni Chokes Coffee. Ayan mga idol ha.
Uy, may ano pala oh.
Ba't ganyan yan?
Ay, may ano.
May kulay orange pala. Ay.
Dalawa, dalawa. Nakatakas na.
Kunin mo. Ay mga idol, may nahuli pa kaming kulay orange. Ayan.
May kulay orange pala. Kaya din. Lumalayan mga idol.
Ayan mga idol, medyo yung iba mga maliliit. Ayan, may napunit na naman na bulsa.
Ang mga idol.
Meron pa kami nakuha na burasi. Kay Narita Mercado, ayan, shoutout sa iyo idol.
Ito yung
Kay Pingyo Vlogs.
purating mga idol.
Shoutout sa iyo idol, Pingyo Vlogs.
Kamay na lang mga idol oh.
Fresh pala.
Diba?
Ayan, ang sarap. Sabi ni Alarich Ila.
Ito masarap idol. Ito.
Pa-shoutout idol kay Jamila Mendoza at kay John Mateo. Salamat idol. Sabi ni Marvin Mendoza. Ano, nakawala idol?
Nakawala yung isa.
Yan, kinapa na mga idol. Ayun, wala. Ano yun? Parang mahito. Meron?
Ano?
Shoutout idol, watching from Maragondon, Cavite.
Para may hito idol. Para may hito.
Sabi ni Marilo Bautista Isige.
Uy, la.
Ano, meron?
Hito eh. Mas lalim.
Idol, baka mabasa kami idol. <laughs> Shoutout idol from Nigeria of Love.
Dami idol. Dami sa lalim.
Ayan, sabi ni Pingyo Vlog.
Oh.
Ay, sa mga taga Nigeria po dyan, ha, mga kaibigan po natin sa Nigeria, no. Shoutout sa inyo, katulad po ni Pingyo Vlogs.
Tumakbo idol. Sayang.
Ito, nakawala.
Wala hito. Tumakbo eh.
Sayang nga yun.
Grabe.
Saan ang location na yan? Nandito po kami mga idol sa ano, sa Taiwan. Nandito po kami sa Taiwan, Taichung.
Tama ito.
Ayan. Parang maraming karpa dyan. Parang nararamdaman ko maraming karpa. Ay, medyo naunahan, master. Shoutout mga idol, ingat. Sabi ni Abigail Del Rosario. Ayan, kay Abigail, shoutout po sa iyo. Masarap yan, luto niyan, sarsado, sabi ni Marvin Mendoza. Opo, napakasarap po talaga ng tilapia na sarsado mga idol. Parang probinsya lang po dyan sa Taiwan, sabi ni Risa Lita Reyes.
Para makasabit mga idol.
Opo, maganda po dito sa Taiwan mga idol kasi talagang alagang-alaga po nila yung kalikasan po nila.
Uy! Sayang mga idol, ang laki.
Tingnan po natin mga idol, oh, yung paligid po natin. Ayan. Probinsyang probinsya talaga mga idol.
Ang dami idol, ang daming orange.
Maraming orange. Lumusong ka na idol. Wow, 9.1 followers ka na idol, Berador Vlog.
Grabe. Woo!
Opo.
Ay mga idol!
Ayan na.
Yay! Oh!
Oh, puro napakaswerte ko po kasi nag-viral po yung aking video.
Ah! Ah!
Kaya umabot po tayo ng 9.1 na followers.
Oh mga idol, ang laki oh! Yay!
Ayan, maraming maraming salamat po kay Mami Jocelyn Moreno.
Oh! Jackpot!
Ayan, sa napaka-supportive ko po yan na followers.
Oh!
Si Mami Jocelyn Moreno.
Daming orange mga idol! Uy, wala pa!
Kay Gina Remedio. Ayan, shoutout sa iyo idol.
Oh! Uy, nasa labas idol oh! Nasa labas na oh!
Buti na huli pa, ano?
Ito na uli.
Burasi.
Uy, diyan ka.
Yan yung burasi na sinasabi natin.
Sarap na paksiwin mamaya mga idol. Yun. Uy, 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 uy.
Ingat kayo mga idol from Santa Rosa, Nueva Ecija, sabi ni Dolores Bayaka.
Grabe. Ay, grabe mga idol oh. Oh, jackpot.
Ayan ang mga idol, nakajackpot kami ng mga isda na
Oh.
kulay orange.
Ah. Kulay orange.
Dito pala sila sa ano, sa mababaw na ano. Walang hagos ba?
Ay mga idol, oh, meron kaming nahuli na kulay orange na isda. Anong tawag sa inyo yan mga idol?
Ayan. Uy.
Ayun, makakatakas pa. Ano ba yung isda na yan?
Uy.
Ayun, yun pa.
Uy, uy.
Bangus ata yan. Bangus ba yan?
Ano to? Yung silver carp.
Silver carp?
Oh.
Ayun, ano naman tawag yan sa kulay orange, master?
Yan yan.
Oh, yung kulay orange.
Blackfish yan, sir.
Ay, orange?
Oh, blackfish.
Blackfish?
Oh.
Flower horn.
Ah, flower. Flower horn pala yan. Niloloko mo naman kami, master.
Ay. <laughs> Kala ko blackfish eh.
Ayun, tilapia siguro. Blackfish. Ayan, ito na mga idol yung huli natin. Yun oh, ang dadami. Merong tatlong burasi. Ayan, bangus. Merong flower horn. Tapos meron pang mga tilapia.
Grabe.
Ang dami talaga mga idol. Ayan.
Kakaiba no.
Oh, kakaiba.
Oh.
Oh.
Tama, iba naman yung huli mga master oh. Uy.
Ayan, makatakas pa. Kunin mo.
Grabe dami oh.
Ayan na.
Mga ganyang isda.
Yan yung burasi yan.
Oh, ayan yung masarap, sir. Masarap yan, malinamnam.
Wala pa tayo nahuli na karpa.
Mamaya, master.
Yun yung special. Tsaka yung hito. Sana may mahuli tayo. Ayan oh, gaganda. Yan yung masarap. Yan talaga pinakamahal. Yan, yung mga ganyan.
Ito.
Oh, 1,000 kilo niyan eh.
Mahal to, master.
Oo.
Yan oh. Oh.
Yun, ang ganda.
Yun na.
Kulay orange.
Oh. Oh. Di ba mga idol?
Ayan, sa 33 na live viewers, shout out po.
Sarap.
Sarap, sarap ko yan, pinangat.
Huh.
Sabi ni Dolores Bayaka.
Sarap mga idol yan.
Di ba malamig dyan, idol? Sabi ni Pingyo Vlogs. Hindi. Hindi na po ganong malamig ngayon mga idol dito sa Taichung.
Pinapawisan nga ako eh.
Kay Gaga Mundrano. Ayan, shout out sa iyo, idol. Wow, may gold na naman, idol. Sabi ni Norma Kaparanga. Kay Romulo Esparago. Shout out sa iyo, idol.
Grabe.
Kay Jay Duruin. Ayan, shout out sa iyo, idol. Ingat, ingat po kayo lagi mga idol. Watching from Ilocos Sur. Sabi ni Ellen Fernandez. Ayan, mga hindi pa po nakapag-share sa ating Facebook Live. Ayan mga idol, pa-share naman po ng ating live.
Laglagan na pala ito mga ano natin.
Anong isda po yung yellow? Ayan. Yung yellow, master, ay ano mo yan? Mga flower horn. Flower horn po yung tawag nila. Hindi ko lang po alam sa mga ibang tawag pa siguro kung ano yung tawag po sa inyo. Eh di, basta flower horn yung tawag nila dyan. Mga ilog. Ang daming isda, sabi ni Marilo Bautista.
Oo nga po, dyan nga po sa Pilipinas mga idol, talagang hindi tulad dito. Dito talaga mga idol, sa mga kanal-kanal lang, marami talaga yung mga isda. Kasi dito, yung tubig, eh, sinusubukan po ng gobyerno ng Taiwan kung mabubuhay po yung mga isda katulad ng bangus, katulad ng hito, tilapia, flower horn. Kaya kahit saan po dito, halos eh, meron po talagang isda na makukuha sa mga tubig-tubig. Kung papalaban ka, idol. Ayan, sa 40 na live viewers, sa mga hindi pa po nakapag-share po sa ating live, yan mga idol.
Idol!
Ayan na, hinagis na. Hinagis na mga idol, pero nandito po kami sa medyo may kalayuan. Malinis po yung mga bida natin mga idol.
Yung ano?
Kay Marvin Beliza.
Uy, ito, ang dami!
Ayan, shout out. Ha?
Ang dami!
Marami?
Marami!
Saglit lang.
Uy, grabe oh, lalaki!
Antayin mo kami.
Dami!
Pantay, pantay.
Woo!
Gusto makita ng mga viewers.
Ah, ang dami to! Ang dami!
Saglit.
Yee!
Kay Granel Santiago. Ayan, shout out sa'yo.
Ah, ang dami to mga idol!
Saglit lang.
Oh, may bangos pa!
Saglit.
Woo! Ano?
Bangus yan?
Bangos pa oh!
Wala, may bangus nga.
Woo! Ang dami mga idol, ang lalaki!
May bangus pala dito.
Woo! Ang lalaki! Ang lalaki mga idol! Ang lalaki! Ang dami! Woo! Ang dami mga idol oh! Yoo! Ang dami! Woo! Yo! Dami jackpot oh! Hey! Dami! Woo!
Wala, jackpot nga.
Sa taas idol.
Ito po yung spot namin mga idol. Ayan.
May namimingwit sa taas, delikado.
Ito yung magandang spot namin dito na namin ay napakadami talaga yung nakuha ng isda.
Uy, delikado mga idol to.
Parang nasa probinsya lang kami mga idol.
Dalawang ano.
Ayan. Ito yung mga ginagawa namin dito yung mga oh.
Dalawang janitor fish. Ay, hindi, tatlo pa nga. Idol, yung camera idol.
Ha?
Yung camera.
Ayan. Saan natin camera natin
Para makita yung mga daan idol.
ayan mga idol, ayan. Ito yung camera po natin, si Tirador. Ayan, yan po yung mga kasama po natin. Ayun, ito yung mga ginagawa po namin dito.
Malalim kasi sa gitna eh.
Sa 44 na live viewers, shout out po sa inyo lahat.
Malalim kasi sa gitna kaya dito sa
Dito kami sa medyo mababaw. Ano, mabigat yan, sir?
30 kilos to eh.
Ayan, sa 46 na live viewers, shout out po sa inyo lahat mga idol. Mga hindi pa po nakapag-share po sa ating live, share naman po mga idol, no? Maraming maraming salamat po sa pag. Kay Sario Nel. Ayan, shout out sa iyo idol.
Ayun o, shout out po sa pogi nating commentator.
Comment naman mga idol kung
Hindi ka na rin nag-load kasi ang hirap
Sa press 1 daw mga idol, sa
Ay, putik na yan.
Pa-heart na, pa-heart. Oo. Kapag ka nag-scratch one daw mga idol, ibig sabihin pogi yung dito.
Ayan oh.
Pero pag walang scratch one, ganda ng pilido. Pasipiko, pang mayaman.
Grabe. Pang ocean din ah. Pang Mr. ano?
Ayan, nagpuso sila mga idol, ibig sabihin, pogi talaga.
Ay, pogi talaga.
Ayan, maraming maraming salamat po sa naka-appreciate ng kapugian ni Birador.
Pogi talaga. Ayan.
<laughs>
<clears throat>
Tulungan kita, idol.
Idol?
Tulungan kita.
Bilang idol?
Ayan. Kay Oringo Oringo. Ayan, ganda ng pangalan.
Mahirapan ka idol.
Shoutout sa iyo, idol.
Mahirap magtanggal idol. Mahirap magtanggal.
Tulungan kita, idol, ha.
Kay Rachel Alaban Dampayla. Ayan, shoutout sa iyo, idol.
Ayan.
Ano?
Ito yung bangus yun oh.
Ito kakaibang isda mga idol, oh.
Tulungan natin si idol kasi ano.
Ayan. Ito yung bago natin kasama mga idol, si Air Kings TV.
Yan, papalo mo, papalo.
Ayan, papalo.
Ito yung follow nyo ako, Air King TV.
Papalo po yan mga idol. Ayan, si Air King TV. Maraming maraming salamat.
Burasi, oh, Burasi.
Burasi mga idol, burasi.
Burasi.
Ang hirap pala mag-fish.
Kay Joshua Dansil, ayan mga idol, kay Tokayo.
Ang hirap pala mag-fishing mga idol.
Shoutout to you, idol. Ang daming huli ah, sabi ni Fringing Nerod.
Dami ito. Pamigay natin sa ano.
Oh, may mga bangus pa oh.
Kay Joel Clavicilia, ayan, sarap niyan, pulutan idol.
Pamigay natin sa mga kababayan nating walang OT.
Opo, talaga napakasarap pulutan to mga idol. Ang gandang pang-ihaw, pampaksiw.
Ayun oh, banak. May banak din pala.
Ayan mga idol, may banak pa.
Oh.
Bangus. <laughs>
Bangus ba to? Banak ata.
Bana.
Bangus na lahat. <laughs> Bangus na lahat yan.
Oh, bangus na.
Good morning mga idol. Ayan, tanghali na po dito sa ano.
Pero ang bango ah.
Oh. Malinis dito, malinis dito.
Ang bango pala to.
Kasi oh. Ang
Amoy ano?
Mga
Ang bango.
ganda ng ano. Ang
Amoy ano?
Amoy ano?
ganda ng sapa.
Amoy isda.
Hindi, yung kolon.
<laughs>
Omega.
Dito mga idol sa Taiwan ay hapon na. Kaya good afternoon po. At syempre pag nasa Dubai po kayo, maaga pa po talaga dyan.
Ay, ito yung masarap, ano, tinola.
Kay Raquel Pamonilio. Shoutout kay Amparo Makul. Ayan.
Pwede tinola, pwedeng ano, mga luto dyan.
Tsaka kay Randy Pukong.
Kilawin.
Kare-kare, mga gano'n.
Kilawin.
Kilawin.
Yung mga idol, tinola, maganda to.
Ayan, ayan, ayan. Ano ba yan?
Tinola.
Pating.
Ah, pating.
Ayan. Ito yung kakaibang huli natin ngayon. Pero papakawalan natin yan. Pating yan eh.
Pating eh.
Shoutout po Idol Master Karpa.
Nakakatulong sa ano eh.
Ayan. Hulaan mo daw siya kung sino. Master.
Ha?
Hulaan mo daw kung sino yung nagsasabi ng Master Karpa.
Alam ko yan, master.
<laughs> Si Master Karpa, yung may tumatawag na Master Karpa.
Oo.
Maliliit, balik natin.
Kay Eunice Dampay Laduruin, ayan, sa nag-iisang anak. Anak niya ito, idol, no?
Oo, idol.
Ayan, si Master Karpa ka ngayon.
Yes po, Abu Dhabi po ako. Ay, kaya naman pala. Parang, ayan, alam na alam natin yan mga idol kapag ka nandun po sa ano, sa mga parting Middle East, maaga pa po doon.
Ang lalaki pa naman, oh.
Janitor fish yata yan. Opo.
Yan pa yung
Shoutout Master Prince at Renew TV Amberador. Eh mga idol ha, wala na po yung Renew TV Amberador po natin kasi meron pong hindi, not recommended po yung Facebook na yon, kaya hindi na po ginagamit ni Birador po yon.
Ano ito, maliit.
Kaya yung bagong Facebook page po ni Birador, ang pangalan po ay Birador Vlog na po. Ayan mga idol, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta po doon sa Birador Vlog po natin. Ayan, meron na po tayong 9.7 thousand na follower po doon. At meron na din po tayong 5.9 million na naman po.
Wow! Congrats, idol! Yan mga idol, oh. Grabe.
Kung dito sa Manila yan, di tatagal ang mga negosyante. Hindi tatagal sa mga negosyante yan. Ay talaga, sigurado. Talagang 100% ubos ang tilapia kahit maliliit pa mga idol. Sa 53 na live viewer, shout out. Wala sila Idol Run mga idol. Balik kahapon, nakasama po namin si Idol Run, pero ngayon wala po dito. Ronilio Reyes. Ayan, shout out sa iyo idol.
Ay, grabe mama, oh, mga idol.
Balityaken. Ayan, Balityaken. Shout out sa iyo idol. Ayan, meron na naman, nahuli na naman siya.
Ang laki mga idol. Laki.
Kay Phyllis Suarez. Ayan, shout out. Maraming maraming salamat sa bumibisita po sa ating live. Ayan, sa masugid po nating supporter si Carmen Rama. Ayan, maraming maraming salamat po idol mula kay Birador Vlog. Shoutout kay Minchi Brasiro. Sabi ni Ruli Angustia. Naikalat ko na idol, sabi ni Samsam Kalal.
Uy,
Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-share sa ating Facebook Live ngayong araw.
yan siguro idol to.
Maganda din, may janitor fish, may tagalinis ng tubig. Sabi ni Gaisa Almodal. Ayan, talagang alam na alam na talaga ni Madam Gaisa Almodal ang mga pangalan ng mga isda. Siguro mangingisda din to mga idol. Kay Jerry R. Nedroda. Ayan, shoutout sa iyo idol.
Ay mga idol, okay na siguro mga idol to.
Ayan mga idol, malapit na rin mapuno yung lagayan namin.
Huwag ka dito.
Dan Palo from Qatar. Nakakatuwa ang pangingisda nyo dito naman.
Ayun, maraming maraming salamat po sa pag-follow.
Dito naman, crabbing. Keep safe and God bless sa inyong lahat mga idol. Sabi ni Granel Santiago Grace. Ayan mga idol, maraming maraming salamat din mga idol sa pagtambay po sa ating live. Napuno na rin mga idol yung lagayan namin.
Mga idol.
Ayan na. Punong-puno na.
Hugasan ko mga idol kasi dadalhin natin to eh.
Ayan kay Guson Vlogs. Shoutout sa iyo idol. Sa mga hindi pa nakapalo sa kaibigan ko mga idol, si Guson Vlogs. Ayan, papalo na rin po mga idol. Yung content po niya ay more on mukbang. Napakasarap na mukbang.
Ayun mga idol.
Isang banyera na idol.
Pwede na to.
Sabi ni Guson Vlogs.
Solve na idol. Solve na yung tanghalian na naman to. May pang-iba pa tayo mga idol. Yun ay iba't ibang klaseng isda pa yung nahuli natin, no? Ang tawag itong isda na to? Burasi? Ay, banak.
Banak.
Banak yan.
Yan, banak mga idol.
Yan yung banak. Mabango.
Pero bango ah, bango.
Mabango siya. Amoy kolon.
Amoy kulon nga eh.
Ay, maganda.
Sarap amoy-amoy yun eh. Bango mga idol. Ano idol? Tara na mga idol.
O tara.
Paalam ka na idol.
O mga idol, kami po ay uuwi na. Ayan, napuno na rin namin mga idol yung aming lagayan na isang banyera. Kaya uwing-uwi na kami mga idol. Huhugasan na lang namin yan at kami po ay uuwi na. Hanggang sa muli mga idol. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta.